Ang ako po si Higenio Cuento, taga Barangay Banilad, uh, farm owner po ng Masaganang Bukid Agricultural Learning Center. Kami po ay nag-ooperate nga po ng Masaganang Bukid. Ito po ay isang under po ng ang rice ng R C E P at amin po itong pinamamahalaan ng aming pamilya na katulong ko po ang aking mga asawa, anak at mga kapatid. January seven, twenty twenty-one, na-accredit po ako bilang L S A ng A T I. At yun nga po, nakapagpa-training, nag-offer po kami sa aking mga kapwa magsasaka na mga ng training para sa F F S, sa rice na under po ng ang R C E P at ng TESDA, na binibigyan po ng pondo ng TESDA para po ma-, mai-train namin ang mga farmer sa mga makabagong tek-, teknolohiya, mga karagdagang kaalaman sa pagpapalay. Kahit po sila'y magagaling na magpalay, ay naibibigay po namin yung mga bagong teknolohiya na magagamit para mas lalo nila mapaganda ang pagpapalayan. Ang Masaganang Bukid po ay magdadalawang taon na sa bilang L S A. Ang amin pong ini-offer ng mga pasilidad, yung pong aming maayos na, ah, learning, ang lecture room. Tapos, ang aming pong mga pasilidad naman ay yung demo pa, ang demo farm kung saan po doon namin po ginagawa, ginagawa ang mga hands-on sa pagtatanim ng palay, yung, ah, paggamit po nung ang itong walk behind harvester. At amin po din silang pinagagamit ng traktora sa paghahanda ng lupa na doon din po sa demo farm. Sa hands-on area po namin, yun ginagawa. Uh, tinuturuan po namin ng kung paano tamang gamitin, kung paano, kung anong mga parte ng mga makinarya na traktora, ah, kung paano gamitin yung kanyang mga implement. Yun po. Nakaranas sumakay kahit ang um, medyo bata na edad eighteen pataas at kahit matanda ng setenta anyos na basta willing at gusto nilang makaranas sumakay ng mga makabagong makinarya ay pinagagamit po nila, namin. Ang R C E P po sa bilang tulad ko magsasaka ay malaki po ang kanilang naitulong ng programang yan dahil ang Nabigyan po kami ng mga grants, libre pong binhi, libreng abono, libreng makinarya sa mga asosasyon na siya pong ginagamit ngayon ng mga magsasaka na inuupahan ng bawat magsasaka sa mga asosasyon na nabigyan. At kami nga po'y nakikinabang doon, umuupa kami ng <clears throat> tulad po ng halimbawa ng ang rice transplanter, nababawasan po ang gastusin namin, ang araw na ginugugol namin, ang taong ginagamit namin sa pagsasaka dahil sa ngayon po, ang mga kabataan po ay wala na pong nag-e-engage sa pagsasaka ng palay dahil may sabi nga po ay may kahirapan. Kaya po napakalaking tulong nung rice transplanter na ibinigay ng R C E P sa mga asosasyon ng mga magpapalay. Tulad din po ng traktora, yung pong tinatrabaho ng dalawang araw ng isang uh, hand tractor ay sa traktora po, ano lang yun, kalahating araw lang. O mabilis po. Mabilis po napiprepare ang aming sakahan. At ang sa pag-harvest po, yung binigay ng R C E P sa mga magsasaka, sa asosasyon, yung po tinatrabaho ng dalawamput isang tao sa maghapon ay dalawang oras lang tinatrabaho ng R C E P na mabilis po naming naiuuwi ang aming inaning palay sa aming mga uh, bodega at aming nadadala agad sa dryer para matuyo. Yun po ang mga binigay sa amin ng kabutihang naibigay ng R C E P sa aming mga kagamitan. Malaki din po ang naitulong sa akin ng D A A T I sa pagpupundar ng aming L S A. Sa mga training na ibinagkaloob po nila sa akin, nagkaroon ako ng chance na maging L S A dahil doon sa mga training na ibinigay nila at sa mga itinuturo ko din ngayon sa aking mga trainee na gina-, kinakandak dito sa aking learning site. Ang, ako po yung nagpapasalamat sa A T I sa kanilang teknolohiya pinagkaloob sa amin, sa mga grants na at mga tulong habang sa ngayon ay patuloy silang tumutulong sa Masaganang Bukid para maging lalong epektibo, makapagserbisyo kami sa mga kapwa ko magsasaka na nangangailangan ng serbisyo ng mga extension worker sa lugar na ito ng Nagcarlan.
na nangangailangan ng tulong sa, ng ating gobyerno na sa mga hindi pa naka, naaabot ng teknolohiya, lalo na po sa ating mga makabagong makinarya, ay napakalaki, napakalaking tulong po ng nagagawa ng A T I na pinagpapasalamat po namin ng mga magsasaka ng Nagcarlan at Rizal. At salamat, muli po akong magpapasalamat sa A T I sa napakalaki nilang tulong sa mga magsasakang uh, bayang ito. Ang Masaganang Bukid po ay patuloy na umiinganyo sa mga ating magsasaka, sa mga kabataan na mag-aral dito sa aming farm school na sa ganun po ay mamulat ang, ang mga magsasaka na ang ating gobyerno ay walang tigil na sumusuporta sa ating mga magsasaka ngayon. Lalo na yung programang R C E P na talaga pong libreng namimigay ng mga makinarya sa ating mga magsasaka. At kami po bilang extension worker, bilang L S A, ay siya tumutulong po sa pagbibigay ng kaalaman pa kung paano gamitin ang ating mga makinarya ng magkaroon ng idea ang mga magsasaka na ito'y kapaki-pakinabang sa ating industriya ng pagsasaka na nagbibigay ng ang kaginhawahan, dagdag kita sa paggamit ng mga makinarya, nababawasan ang gastos, nababawasan ang hirap. Yan po ay pina-, pinagpapatuloy naming ipaunawa ng Masaganang Bukid sa mga bawat, ah, magsasaka at gusto magsaka. At sa patulo-, patuloy nga po naming hinihikayat, miski hindi po magsasaka, ay amin pong iniengganyo na matuto dito sa aming Masaganang Bukid Learning Site.